Malaking dagok sa bansa ang nararanasang epekto ng El Niño, lalo na sa sektor ng agrikultura. Para matiyak ang food security at pag-unlad ng sektor ng agrikultura ng bansa, ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagtatayo ng mga dam sa iba't ibang parte ng bansa. Mangunguna sa pagtatayo ng mga ito ang National Irrigation Administration o NIA. Ayon sa ahensya, nasa 20 medium-term projects ang kanilang itatayo sa administrasyon ni Pangulong Marcos.
Solusyon po natin dito talaga is, at ito rin po ang gusto ng ating Pangulo, is yung mag-shift tayo from flood control to water management. Yun po yung ating ginagawa ngayon. Ano po. So isipin po natin, ulitin ko po kasi ito yung pinoint out ko sa meeting namin kanina eh. Kaya tayo nagkakaproblema dahil ang malalaking dam na inaasahan po natin ngayon, itong Magat at itong Pantabangan, ay itinayo pa po ito ng Pangulong Ferdinand Marcos Sr. noong 50 years. Sa September nga, mag-50 years na po itong Pantabangan Dam eh. Eh, unfortunately, hindi ho natin yan sinundan ng mga ganun pang mga proyekto. So ang gusto po ng ating Pangulo ngayon ay magtayo po tayo ng mga talagang high dams para may pang long-term solution tayo.
Target ngayon ng NIA na makapagtayo ng dams gaya ng Tumayni Dam sa Isabela at sa mga parte ng Ilocos Norte at Ilocos Sur. Mayroon ding itatayo mga dam sa Panay River sa Visayas.
Ang aming pronouncement noon pa ay itong ating ginagawang alternate wetting and drying technology ay malaking tulong po para mapababa ang mas marami ang ating mapatubigan kasi nakakatipid tayo ng around by around 30% ng tubig dito, ano po. At sa ating experience, ito po ay tumataas din ng yield ng ating mga farmers by ito pong AWD technology natin.
Malaking hamon pa rin kasi sa bansa ang mga lugar na hindi pa abot ng patubig, bagay na nais masolusyonan ng ahensya.
Ang totoo po niyan sa kabuuan, ano po, kasi nagtanong ating Pangulo kung ilan yung talaga naapektuhan ng ating El Niño sa irrigated area ng NIA, ay nasa 1% po ang ating hindi talaga napatubigan. Pero sinasabi po namin din noon pa na itong mga tail end area ng ating mga irrigation facilities, yung mga alam na namin na hindi mapatubigan, ay pinagtanim na namin ng high value crops, katulad nga ng corn.
Magpupulong pa ang ahensya at ang Pangulo para lalo pang mapaunlad ang pamumuhay ng mga magsasaka mula sa epekto ng El Niño. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.